Dito po kami sa mga bilihan ng mga kortina mga ka-idol dito sa Los Baños po. Ito po, nandito po. Mga tela oh, mga idol. Dito po yung sa Los Baños mga ka-idol. Mismong bilihan Ng tela. Ito po. Te, videohan ko lang po, te. Ayan po. Ayan po, mga naglalabas na po. Ito po mga tela mga ka-idol. Kung gusto niyo po mga bumili, dito lang po sa Los Baños. Marami po pamimilihan po sa mga tela mga ka-idol. Yo, yo, yo. Ito po. Oh. Ito po mga tela mga ka-idol. Oh. Tara dito. Ang gaganda ng mga tela mga ka-idol. Oh. Dito lang po sa Los Baños. Ayan po. Oh. Hello po ito mga ka-idol. Oh. Ang gaganda ng mga ano, tela. Napakaraming tela mga ka-idol. Ito mga idol, oh, tela. Ito mga gamitan mga ka-idol. Oh. Mga gamit po sa mga pananahi mga ka-idol. Dito lang po sa Los Baños.
Pili ka lang dyan. Pag nakapili ka,
Ang boss.
samahan ko lang to sa ano.
Yeah, dito kami sa Los Baños. Ito nga pala yung tindahan nila sir sa Los Baños, mga tela po mga ka-idol. Baka po gusto niyo pumunta dito sa Los Baños po. Hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming po salamat. Ito po yung mga tela nila, mga ka-idol. Dito lang po sa Los Baños. Maraming maraming po salamat. Huwag kakalimutan mag-subscribe para lagi updated sa aking mga bago labas sa video. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat.